Hello everybody! October twenty-nine ngayon. Uh, bali thirty-five months na ni Idol sa heaven. Kaya dumalo uli kami dito sa kanyang musileo. At syempre, ayan, uh, cleaning time again. Malapit na ang undas. Kaya dito kami mag-i-stay simula October thirty-one hanggang November two.
Hindi ako makakalimutan ito.
Kaya general cleaning talaga kasi ano, sobrang maalikabok na dun sa taas. Kaya nandyan ako, nakatungtong ako sa nicho ni Idol. Thank you, thank you sa bunso namin kapatid na si Jerry. Tinulungan niya akong maglinis. Kahit na na-stroke siya, talagang very supportive siya sa akin. Mamaya, uh, dadaanin ko na lang sa pakanta-kanta yung paglilinis. Kaya pasensya na kayo mga idol. Hanggang dulo yan.
Ang puso ko kung wala ka,
Ito kumanta.
mangangarap lang ba nag-iisa? Umiyak ang puso ko't sumisigaw. Mahal na mahal na mahal kita. I love you. Mahal na mahal na mahal na mahal kita. I love you. Mahal na mahal na mahal na mahal kita.
Ano ba theme song niya, te?
Ah?
Ano ang theme song niya?
Endless Love. Tsaka kahit maputi na ang buhok ko. Nang tayo ay matanda na. Dito, diba?
Pasa mo ba? Tutukan mo yan.
Hmm?
Oh?
Kumulo nga, dali. Kumulo. Hmm?
Milk tea muna.
Ha?
Milk tea muna. Kanta muna, te. Kanta muna.
<laughs> Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na <laughs> sa akin.
Mm.
Napakasakit na. <laughs>
Mm. Hindi na pangat yan. Hindi na parang butas-butas.
Ha? Yeah.
Hindi na.
Oh, Sunshine, Moonstar, kanta tayo. Jeng, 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 jeng. Jeng, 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 jeng.
Isa pa, te. Buksan ko yung ilaw dyan.
Ha?
Para maliwanagan naman si Kuya April.
Tapos iharap mo to, oh.
Yung.
Para naka-X din siya.
Oh, sige.
<laughs> Yan. And then, yes. Ayos ah. Kanta na tayo, Sunshine Moon Star. One, two, three, four. Jeng, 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 jeng. Di ko kayang tanggapin <laughs> na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. <laughs> Ah, hapdi at kirot.
Tama, tama.
Yes. <laughs>
Yung ano naman, kay D C naman.
Ano yan?
Ano ba yung kay D C?
Oh, meron na ako nun eh.
Tama na sa...
Ano? Tama na sa'kin ikaw. <laughs> Tama na sa'kin ang pag-ibig mo. <laughs> Tama na sa'kin ikaw.
Tama, tama.
<laughs> Tama na sa'kin ang pag-ibig mo. <laughs> I love you, mahal, three times a day. Ang bilis ng panahon, ano? Ano na siya ngayon? thirty-five months. So, October twenty-nine, November twenty-nine, three years na.
Three years na to.
Grabe. Ah, yes. Baka pangit yung hindi ko kayang tanggapin to. Ah. Enjoy lang, enjoy lang ang paglilinis para hindi mahirapan. Para kay mahal. <laughs> Paano ang puso ko kung wala ka? Mangangarap lang bang nag-iisa? Ang makapiling ka'y langit sa akin. Enjoy, enjoy lang ng linis. Pero meron pa kami lilinisin sa taas. <laughs> Yes! Alright. I love you, mahal. Three times a day. Hmm? Ito ko. Alam mo kasi hindi maano. Yeah. Siguro dito na lang ako.
Baka mahulog ako doon. Yeah! Oh.
<laughs> Pati pagsinga, sinama pa rin sa video. <laughs> Sinipon na ako mga idol sa sobrang pagod.
Swerte to, dalawa. Patingin-tingin lang.
Pati ito na rin.
Babalisin ko pa yung Jerica.
Buti pa, likod na tayo, no?
Oh, grabe.
Gabi. Okay. Pag thirty-one ka na pumunta, dahil mong gagawin.
Oh.
Inusog ko pa nga, dapat tapat yan.
Kakapagod ano.
Oo nga eh, idol. Naglinis kami, pengi naman pera, maawa ka na sa, maawa ka na sa lumpo.
<laughs> Idol yan ha. Pagod na naman kami ni Jeric maglinis dito sa musileo mo. Pengi uling pera.
Yun.
<laughs> Penging pera uli, ma.
Pengi. Pera o bayong?
Pera. <laughs> Yeah. Pagod. Mm. Mm. Love you. <laughs>
Thank you very much mga idol for watching. Uh, mag-ingat po kayong lahat sa pagdalo ninyo sa inyong mga mahal sa buhay ngayong undas. Uh, God bless sa inyong lahat. Love, love, love.